Cooking for pachambang ulam for today's video. May karne tayo dito. May talong, may zucchini at may sitaw. Yan. Bawang at sibuyas. Ihalo-halo natin. Ganun. Ay, diba? For today's video, ulam na naman ang ating i-vlog. Yan, pwede na natin ilagay ang ating karne. Para hindi naman siya mag-brown at maamoy-amoy ang sibuyas. O, diba? Ihalo natin. Ganun, ganun. Ooh, yummy.